Hello mga beshi! Magluto nga ako ng sinigang na isda. Ayan, matagal na akong hindi nag-ulam ng sinigang na isda na maasim-asim. Ayan, yung mga rekado. Onion, tomato, okra, laid ay okra, yes, okra, talong. And then, meron yung talbos ng ano, talbos ng kamote. Wala kasi akong kangkong. So, ayan, nagpakulo na nga ako mga beshi ng tubig. At ilagay na yung onion. Sige, sabay-sabay na lahat yan. Minsanan na ang kulo. And then, nilagyan ko siya ng konting asin muna. Nilagyan ko siya ng konting asin, pampalasa. Ayan, sige, ilagay na lahat para minsanan ang kulo. Ayan. Kahit mainit ang panahon, nagluto ako ng may sabaw. So, ayan, nilagay ko na yung isda. Then, ayan yung sinigang mix, sampalok. Wala yung gabi, kaya yun na lang yung binili ko. Sinigang na sampalok. Ayan. Ayan, nilagay, last na nilagay ko yung ano, okra at talong. Meron pa dyan, ano, nilagay, nilagyan ko pa siya ng ano, ng labanos. Ayan. Wala lang kangkong, kaya talbos ng kamote ang nilagay ko pa sa last. Yun yung kinuha ko sa aking garden. Ayan, nilagyan ko na nga ng pampaasim, sinigang na sampalok. So, ayan, tikman ko nga kung tama lang yung asim niya. So, kulang pa, nigla-, dinagdagan ko pa ng sinigang sa sampalok. So, ayan. Nilag-, last yung ano, talbos ng kamote. O, ayan. Pwede nang kumain. Pasensya na, magulo yung video ko.
Thank you for watching.